Pag lumabas yung kanyang sipit, bigla natin itutulak para mahuli natin yung manla. Yun. Okay. Huli. Ayan o. Tayo natin. Okay, huli. Ano? <laughs> Ayan o. Yan. Saka natin ilagay yung ating pako. Yun. Pwede na. Kain na na. So ayan mga kagilap. Nililinisan na namin yung aming nahuling manla kahapon. So ayan, pinabras lang namin. Saka natin tatanggalan ng kanyang mga kinain sa loob. So bubunutin natin mamaya. So ayan, kasama natin yung ating magagaling na nagpapawid, si Juay, si Ate Jean, at si Jimon. Nag-iipon sila guys sa kanilang pangbaon. Kaya ayan, nag-extra pawid dahil malapit na naman ang pasukan. So ayan, tatanggalan lang natin ito guys ng kanyang mga dumi, yung kanyang mga kinain. Ayan, lumalaban pa. Ayan guys, ganito lang gagawin natin. Yan. Tanggalan natin ng kanyang kinain. Bunutin natin. Yun o.
Ayan. Prepare na kagad yung ating kawali. Yan. Yan. So ayan, malinis na. Salang natin guys. Ayan, at ilalaga natin sa sabaw ng nyog. Ayan o. Para tanggal lang kanyang lansa. So ayan, ilan ang pawid mo? Dami na. Naubusan ka na ng nipa.
Bilis din pala ah.
Oh, bilis nakatapos ni Juay ah. Ayan. Marami na rin yung pawid ni Ate Jean at saka kay Ate Jimon. Yan o. <laughs> Kinakayod na natin yung ating nyog na panggata. Habang inaantay natin kumulo yung ating nilaga na manla. Nilaga sa sabaw ng nyog. Okay na. Kulo-kulo na. Ayan, mga kagilap. Ibubuhos muna natin yung ating unang pinaglagaan. Okay. Yan na lang ang kulang. Yung ating hinihimay na dahon ng pako ni Ate Jimon.
Sarap yan.
Sarap talaga yan. Ayan, salang na natin.
So yun guys, maggaya tayo nitong bawang, sibuyas at saka luya.
Lagay na natin yung ating rekado.
Dahil kumukulo-kulo na yung ating ginata. Ayan, pag mamaya malapit na maglangis, saka natin ilagay yung manla. Ating paminta. Ayan. Dahil malapit na maglangis, lagay na natin yung ating manla. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin seasoning. Saka natin ilagay yung ating pako. Yun, o.
Kulong-kulo.
Ayan, hintayin na lang natin na kumulo. So ayan, luto na yung ating ginataang manla na may pako or kereng-kereng kung tawagin sa amin. Fern. Ayan, tikman natin kung sarap sabor na. Okay na. Pwede na. Ayan oh, dito na lang tayo kakain. Dito tayo kakain sa dahon ng saging. Ayan na. Para siguradong malinis. Gawa tayo ng upuan. Yan na. Pwede na.
Pwede na yan.
Okay.
Come on na.
May upuan na tayo.
Ako
Papwesto na si Aling Maliit oh.
Ako.
Ang favorite ng taong bayan.
Uy, may tutong na.
Akin yan.
Maganda pagkasaing yan ah, sa ibabaw ng tutong.
Favorite ng taong bayan. Ha.
Sabaw yan. Pampadikit ng likod yan. Malayo ang misa kainatan. Tama, may pakinabang yung ginawa niyong pawid. Pwede pala maging misa ito.
Bawas hugasan.
Yan na. Ulam. Ayun oh, sabaw-sabaw.
Oh, sarap.
Lamang ako ah. Malapit yung sabaw sa akin. Sigsag-sigsag lang para walang lugi.
O sanang mababa naman doon yan sabaw lahat.
Ako dito banda sa mababa.
Ipabanda nyo sa akin yung kulay dilaw ah.
Yun.
May hinahanap. Jackpot.
Dilaw-dilaw na.
Ba?
Jackpot. Jackpot ba, be?
Mukhang. Ayun oh.
Napta. May naka-jackpot na yata.
Gulay.
Oh, sarap.
Gulay-gulay. Yun. Pwede na. Kain na na.
Marami ang ano, upuan mo pa.
<laughs> Sobrang madali yan tuloy.
Ano nangyari?
Dulas.
<laughs>
Additional na okra.
Ako pala dito eh. Hindi wala kuhan.
Bantay ka, wala pa.
Wrong.
Oh, yun.
Ayun.
Yan o, sakay ka na lang doon sa dulo. Okay, net, pray. Kain na na. Kain tayo guys.
Hindi na maabot na madama. Upo ka dyan.
Mukhang na-bypass ako doon ah. Hmm?
Hindi ah, pare-pareho lang yan.
Dito na ang sentro, nahila pa doon oh.
Eh kasi dito wala oh.
Marami pa yan. Oh, mataba din.
Sarap na ito eh.
Puro man ito mataba.
Sarap kanina pa ko gusto. Ito kay Doon. Eh, papa mo, pagbuksan mo.
Mukhang naipitan tiyan ko ah.
Baka na mais.
Hindi ako makabuelo. So. Pangpukpok. Ah. Oh, sandok. Ito ba yun?
Ay, salamat. Salamat.
<laughs> Hulog ng langit. May hulog ng langit pala dyan eh.
Hindi daw para sa'yo yan, di.
Sarap. Gulay oh. Kain kayo gulay. Ah. <laughs> Iniyakan yung manla ah.
Okay.
Ah.
Ano?
Teka lang ate, para walang lugi.
Taba.
Walang pinaligtas si ate ah, pati galamay. Simot.
Wala namang pa.
Hindi, may kupapa.
Walang.
Sobrang damot.
Hindi mo na kulagulat to. Ano? Ah, mabilis ng kamay ko. Mabilis.
Alam mo.
Ubus ang 1 kilong bigas ah. 1 kilong sinaing, saglit lang. Ubus ang kanin, ubus ang ulam. Sarap ng manla.
Init.